Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang matagumpay na kasaysayan ng Coca-Cola Company. Ang Coca-Cola, o Coke, ay isang carbonated soft drink na ginawa ng Coca-Cola Company. Noong 2013, naibenta ang mga produkto ng Coke sa mahigit 200 bansa sa buong mundo, kung saan umiinom ang mga consumer ng higit sa 1.8 billion serving ng inumin ng kumpanya bawat araw. Ang Coca-Cola ay niraranggo ang number 87 sa 2018 Fortune 500 na listahan ng mga pinakamalaking korporasyon sa Estados Unidos ayon sa kabuuang kita. Batay sa pag-aaral ng pinakamahusay na pandaigdigang tatak ng Interbrand noong 2020, ang Coca-Cola ay ang ika-6 na pinakamahalagang tatak sa mundo. Orihinal na ibinebenta bilang isang inumin para sa pagtitimpi at nilayon bilang isang patent na gamot, ang Coca-Cola ay naimbento noong huling bahagi ng ika-19 na siglo ni John Stith Pemberton sa Atlanta, Georgia. Noong 1888, ibinenta ni Pemberton ang mga karapatan sa pagmamay-ari kay Asa Griggs Candler, isang negosyante, na ang mga taktika sa marketing ay humantong sa Coca-Cola sa pangangibabaw nito sa pandaigdigang merkado ng soft drink sa buong ika-20 at ika-21 siglo. Ang pangalan ay tumutukoy sa dalawa sa mga orihinal na sangkap nito, dahon ng coca at cola nuts, isang pinagmumulan ng caffeine. Ang kasalukuyang formula ng Coca-Cola ay nananatiling isang lihim ng kalakalan, gayunpaman, ang iba't ibang naiulat na mga recipe at pang-eksperimentong libangan ay naipublish. Ang lihim sa paligid ng formula ay ginamit ng Coca-Cola sa pagmemerkado nito dahil kakaunti lamang ng mga hindi kilalang empleyado ang nakakaalam ng formula. Ang inumin ay nagbigay inspirasyon sa mga tagatulad at lumikha ng isang buong klasifikasyon ng soft drink, colas. Ang Coca-Cola Company ay gumagawa ng concentrate na pagkatapos ay ibinebenta sa mga lisensyadong Coca-Cola bottler sa buong mundo. Ang mga bottler, na may hawak na eksklusibong mga kontrata sa teritoryo sa kumpanya, ay gumagawa ng tapos na produkto sa mga lata at bote mula sa concentrate, kasama ng na-filter na tubig at mga sweetener. Ang karaniwang 1 2 US fluid ounce, 350 ml, ay maaaring maglaman ng 38 gramo, 1.3 ounces, ng asukal, karaniwan ay nasa anyo ng high fructose corn syrup sa North America.
Pagkatapos ay ibinebenta, ipinamahagi, at ibinebenta ng mga bottler ang Coca-Cola sa mga retail store, restaurant, at vending machine sa buong mundo. Nagbebenta rin ang Coca-Cola Company ng concentrate para sa mga soda fountain ng mga pangunahing restaurant at mga distributor ng food service. Ang Coca-Cola Company ay minsang nagpakilala ng iba pang mga inuming cola sa ilalim ng pangalang Coke. Ang pinakakaraniwan sa mga ito ay ang Diet Coke, kasama ang iba pa kabilang ang caffeine-free Coca-Cola, Diet Coke Caffeine-Free, Coca-Cola Zero Sugar, Coca-Cola Cherry, Coca-Cola Vanilla, at mga espesyal na bersyon na may lemon, lime, at kape. Ang Coca-Cola ay tinawag na Coca-Cola Classic mula Hulyo taong 1985 hanggang 2009, upang makilala ito sa bagong Coke. Kasaysayan. Makasaysayang pinagmulan ng ika-19 na siglo. John Pemberton, ang orihinal na lumikha ng Coca-Cola. Pinaniniwalaan na ang unang kupon kailanman, ang tiket na ito para sa isang libreng baso ng Coca-Cola ay unang ipinamahagi noong 1888 upang tumulong sa pagsulong ng inumin. Noong 1913, ang kumpanya ay nakaredeem ng 8.5 milyong tiket. Ang inayos na Coca-Cola advertisement na ito mula 1943 ay ipinapakita pa rin sa Minden, Louisiana. Maagang Coca-Cola vending machine sa Bidenard Museum and Garden sa Monroe, Louisiana. Ang Confederate Colonel John Pemberton, na sugatan sa American Civil War at guman sa morphine, ay nagkaroon din ng medical na degree at nagsimulang maghanap ng kapalit para sa problemang gamot. Noong 1885 sa Pemberton's Eagle Drug and Chemical House, ang kanyang botika sa Columbus, Georgia, inirehistro niya ang Pemberton's French Wine Coca Nerve Tonic. Ang tonic ni Pemberton ay maaaring na inspirasyon ng mabigat na tagumpay ni Vin Mariani, isang French Corsican na coca wine, ngunit kasama rin sa kanyang recipe ang African cola nut, ang pinagmumulan ng inumin ng caffeine. Isang inuming Espanyol na tinatawag na Cola Coca, ang ipinakita sa isang paligsahan sa Philadelphia noong 1885, isang taon bago ang opisyal na kapanganakan ng Coca-Cola. Ang mga karapatan para sa inuming Espanyol na ito ay binili ng Coca-Cola noong 1953. Noong 1886, nang ang Atlanta at Fulton County ay nagpasa ng batas sa pagbabawal, tumugon si Pemberton sa pamamagitan ng pagbuo ng Coca-Cola, isang di-alkohol na bersyon ng French wine Coca ng Pemberton. Ito ay ibinebenta bilang Coca-Cola, the Temperance Drink, na umapela sa maraming tao dahil ang kilusan ng pagtitimpi ay nagtamasa ng malawak na suporta sa panahong ito. Ang mga unang benta ay sa Jacob's Pharmacy sa Atlanta, Georgia, noong ika-8 ng Mayo taong 1886, kung saan una itong nabili sa halagang 5 sentimo bawat baso.
Ang mga fountain ng soda sa botika ay popular sa Estados Unidos noong panahong iyon dahil sa paniniwala na ang carbonated na tubig ay mabuti para sa kalusugan, at ang bagong inumin ni Pemberton ay ibinebenta at ibinenta bilang isang patent na gamot. Sinabi ni Pemberton na ito ay isang lunas para sa maraming sakit, kabilang ang morphine addiction, hindi pagkatunaw ng pagkain, nerve disorder, pananakit ng ulo, at kawalan ng lakas. Pinatakbo ni Pemberton ang unang advertisement para sa inumin noong ika-29 ng Mayo ng parehong taon sa Atlanta Journal. Noong 1888, tatlong bersyon ng Coca-Cola na ibinebenta ng tatlong magkahiwalay na negosyo ay nasa merkado. Isang co-partnership ang nabuo noong ika-14 ng Enero taong 1888 sa pagitan ni Pemberton at apat na negosyante sa Atlanta, J.C. Mayfield, A.O. Murphy, C.O. Mullahy, at E. Bloodworth. Hindi na codified ng anumang nilagdaang dokumento, isang pandiwang pahayag na ibinigay ni Asa Candler mga taon mamaya iginiit sa ilalim ng patoto na nakuha niya ang isang stake sa kumpanya ni Pemberton noong 1887. Ipinahayag ni John Pemberton na ang pangalang Coca-Cola ay kabilang sa kanyang anak, si Charlie, ngunit ang iba pang dalawang tagagawa ay maaaring magpatuloy sa paggamit ng formula. Ang record ng kontrol ni Charlie Pemberton sa pangalang Coca-Cola ay ang pinagbabatayan na kadahilanan na nagbigay daan sa kanya na lumahok bilang isang pangunahing shareholder sa Marso taong 1888 Coca-Cola Company Incorporation filing na ginawa sa lugar ng kanyang ama. Ang eksklusibong kontrol ni Charlie sa pangalang Coca-Cola ay naging patuloy na tinag sa panig ni Asa Candler. Ang panganay na anak ni Candler, si Charles Howard Candler, ay nag-akda ng isang libro noong 1950 na inilathala ng Emory University. Sa tiyak na talambuhay na ito tungkol sa kanyang ama, partikular na sinabi ni Candler noong ika-14 ng Abril taong 1888, ang batang durugista na si Asa Griggs Candler ay bumili ng isang ikatlong interes sa formula ng halos ganap na hindi kilalang proprietary elixir na kilala bilang Coca-Cola. Ang deal ay talagang sa pagitan ng anak ni John Pemberton na si Charlie at Walker, Candler at Co., kasama si John Pemberton na gumaganap bilang co-signer para sa kanyang anak. Sa halagang $50 pababa at $500 sa loob ng 30 araw, nakuha ni Walker, Candler at Co. ang lahat ng isang ikatlong interes sa Coca-Cola Company na hawak ni Charlie, habang pinanghahawakan pa rin ni Charlie ang pangalan. Pagkatapos ng kasunduan noong ika-14 ng Abril, noong ika-17 ng Abril taong 1888, ang kalahati ng mga bahagi ng interes ng Walker Dozier ay nakuha ni Candler para sa karagdagang $750. Ginawa sa panahon ng paglipat sa mga bagong tanggapan ng korporasyon sa panahong ito. Si Charlie Pemberton ay natagpuan noong ika-23 ng Hunyo taong 1890 94, walang malay, na may isang stick ng opyo sa kanyang tagiliran. Pagkaraan ng 10 araw, namatay si Charlie sa Grady Hospital ng Atlanta sa edad na 40. Noong ika-12 ng Setyembre taong 1919, ang Coca-Cola Co. ay binili ng isang grupo ng mga mamumuhunan na pinamumunuan ng Ernest Woodruff Trust Company sa halagang $25 milyon at muling isinama sa ilalim ng Delaware General Corporation Law. Ang kumpanya ay pampublikong nag-alok ng 500,000 na bahagi ng kumpanya para sa $40 bawat bahagi. Noong 1923, ang kanyang anak na si Robert W. Woodruff ay nahalal na pangulo ng kumpanya. Pinalawak ni Woodruff ang kumpanya at dinala ang Coca-Cola sa iba pang bahagi ng mundo. Nagsimulang mamigay ng mga bote ang Coca-Cola bilang six-packs na hinihikayat ang mga customer na bumili ng inumin para sa kanilang tahanan. Sa unang ilang dekada nito, opisyal na gustong makilala ng Coca-Cola sa buong pangalan nito kahit na karaniwang kilala bilang Coke. Ito ay dahil sa pangamba ng kumpanya na ang terminong Coke ay magiging isang generic na trademark na sa isang lawak ay naging totoo sa Southern United States kung saan ang Coke ay ginagamit kahit para sa mga hindi Coca-Cola na produkto. Hindi rin nais ng kumpanya na malito ang inumin nito sa kaparehong pinangalan ng produkto ng karbon na malinaw na hindi ligtas na ubusin. Nang maglaon dahil sa pangamba na maaaring angkinin ng ibang kumpanya ang trademark para sa Coke, sa wakas ay niyakap ito ng Coca-Cola at opisyal na inendorso ang pangalang Coke noong 1941. Ang Coke ay naging isang rehistradong trademark ng Coca-Cola Company noong 1945. Noong 1986, ang Coca-Cola Company ay sumanib sa dalawa sa kanilang mga bottling operator, pagmamayari ng JTL Corporation at BCI Holding Corporation, upang bumuo ng Coca-Cola Enterprises Inc. CCE. Noong Disyembre taong 1991, ang Coca-Cola Enterprises ay sumanib sa Johnston Coca-Cola Bottling Group, Inc.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?